Attorney Lorna, anong maipapayo mo? Maipapayo na lang. Okay. O, tapos na tayo mag-judge.
Sige, magpapayo na lang. Wala nang judgmental kasi na-judge ko na siya eh.
<laughs> Oo. O, na-judge mo na.
Unang-una, yung sinabi ni Ate Coring, tamang-tama, walang benefits kung hindi ka registered voter. Mag-register ka kasi Manila ka, kay ano yan, kay Isko. Si Isko eh, alam niya talaga ang mga problema, no? Tapos, duda ko, yung 7-year-old na hindi nag-aaral, anong ginagawa? Baka pa, trinitrain para maglimos. Di ba? Because how will they sustain themselves homeless?
Po, nangyayari na.
Eh, di
Nagtataka nga ako kung paano sila naliligo. Saan ang palikuran nila?
begging. Oh, yun na nga. Yun.
Oo.
So mag-register kayo kasi registered na yung partner mo, no? Solo parent ka eh, unmarried ka. Pangalawa, Sir Tenga, yung aksidente ba nasa company yan? Sa company?
Wala po.
Paano ka na-aksidente?
Ah, isa po siyang pinakyaw ko po na ako po ang pumakyaw, hindi niya po ako empleyado.
Kasi para sa mga nakikinig na lang dito sa face-to-face, kung work-related yung aksidente, pwede kang pumunta sa DOLE at humingi ng benefits.
Eh, dinimanda ko na po yan sa Medole, kaya lang po ang sabi po
Yan.
Ah, dinimanda na daw niya.
ng attorney.
Dinimanda mo na.
Opo. Eh,
Oo.
Oh.
kaya lang po ang sabi po ng abogado, eh, wala po raw silang kakayahan na i-ano yung Chinese na talagang kasuhan.
Wala silang kakayanan para sustentuhan yung pa-ospital mo.
Opo.
Eh, punta ka, dumiretso ka na sa DOLE.
Yun nga po, dun nga po ako dumiretso.
Sa DOLE daw siya pumunta.
Aha.
Oo, kapag ganyan, di ba? O, paano yun? O, kumonsulta ka kay attorney kung ano ang pwede nating gawin.
Konsulta. Sige.
Oo.
In-check ba yan? Baka pati ko pa yan. Okay, pangatlo,
Pade-deport niya.
<laughs> pangatlo, sabihin ko lang yung difference ng custody at saka visitation, ano.
Mm-mm.
Ang parents, no, merong issue ng custody. Pwede namang custody yung tatay, pwede namang visitation yung nanay. Pero kailangan pakita mo na totoo yun ang intention mo, no? Kasi hindi credible yung sinabi mong meron kayong 3-year-old na ayaw mong dalawin kasi masakit ang loob mo pag nakikita mo. Parang hindi ata credible yun, ha? Na excuse.
Okay, Doc Camille, sa sitwasyong ito, ano ang maaaring epekto sa bata? Yung bata na ano, pinamigay.
Actually, nakakatakot yun dahil kasi yung sinasabi nating long-term na effect.
Oh.
Unang-una, yung possibility na Itong batang to magkaroon ng borderline personality because of yung fear of abandonment. Kasi nakita niya eh, na-rejected na siya eh. Pangalawa, yung sa development, medyo magiging mahina. Dahil kasi, di ba, wala talagang sabihin natin primary support, which is yung mother at saka yung father. And then, yung possibility na ito, matatakot din siya magkaroon ng intimacy with other people kung sakasakaling lumaki siya dahil natatakot siya na baka mamaya, wala, hindi ako ano eh, hindi ako nakaramdam ng pagmamahal. So, ang laki-laking factor yun. Alam nyo, kami, meron kaming mga adopted. Akala namin, kahit na maayos na, well-nurtured and everything, pagdating doon sa pagkakataon na sila na yung adult, nakikita din nila yung possibility na kung bakit sila nagkakaroon ng certain anxiety and depression because of the fact na alam nila eh, they were abandoned and rejected before. So sana wag umabot sa punto na makaramdam din kayo ng ganon dahil kasi ang abandonment is sabihin na natin na it's a wound that never heals. And for the child, it is a wound that never forgets.
Correct. Ay, nako. Malalim. Nako. Brother June, paano mapapanatili ang respeto sa kabila ng hindi pagkakaunawaan? Eh kasi gusto nilang magsama ulit.
Oo.
Maganda naman yon, mabuo ang pamilya nila ulit.
Yes.
At kunin yung bata, di ba? I mean, oo.
Respeto. Respetuhin muna natin yung mga anak natin. Ano?
Mm-mm.
Doon sa pagsasama niyo, ang unang-unang masasabi ko, huwag muna kayo magsama. Utang na loob. Kasi madadagdagan pa yan. Ako, ang hirap mag-dispose ng mga bata. Oo. Baka hindi
Willing daw siya na magpapatali na siya.
Kahit na, huwag na muna kayo magsama, utang na loob.
Oo.
Pag-aralan niyo muna yung sarili niyo, i-condition muna ang isip niyo na ma-improve ang uri ng inyong pamumuhay. Bigyan ko lang po ng diin, ang mga anak ay kaloob ng Diyos sa atin, ipinagkatiwala ng Diyos sa atin para mapalaki natin na may takot sa Diyos at maging mabuting mamamayan ng bansa. Kung ang resulta ay kapabayaan ng mga magulang, tayo ang mananagot sa Diyos. Kung may takot tayo sa Diyos. Now, kay Mary Jean, huwag mong hanapin na tawagin ka ng anak mo na nanay kasi hindi ka nagiging ina sa mga anak mo. No? Masakit. Masakit pakinggan ang katotohanan. Ito ang kawalan ng moral values ng ating lipunan. May mga taong pagkatapos ipanganak ang bata, ilalagay sa basurahan. Kahit sa mall, iniiwan ang bata sa basurahan.
Wala nang takot sa Diyos. Wala na yung responsibilidad ng isang ina. Anong pinagkaiba natin sa mga aso at sa mga pusa? Ang mga aso at pusa nangangalaga sa kanilang mga kuting. Tayo ipinamimigay, ibinebenta sa halagang 1,000 pesos para ka lang bumili isang kilong isda. Ibalik natin ang Diyos sa buhay natin. Magsumikap tayo na baguhin ang antas ng ating pamumuhay. Ang biyaya nasa gobyerno, bagamat corrupt ang gobyerno natin. May naibibigay pa rin. Kailangan lang natin maging seryoso tayo na kunin yung benefisyong yan dahil hindi po pwedeng isubo na lang palagi araw-araw sa atin. Ate Kuring.
Okay, thank you very much, Brother June.